What's up everyone? Welcome back to my YouTube channel, Ate Sits Bloggs. So ito yung natira sa aking in-order kanina. Actually dalawang box ito guys na binili ko kanina na Dunkin' Donut. Ayan o. Oh. Baka naman. So ito yung natira sa dalawang box na binili ko kasi yung isang box binigay ko kay Manots Manots. So wala kasi masyadong pagpilian doon. Kaya ito yung napili ko. Ewan ko kung bakit kasi gabi, madaling araw na kami pumunta doon sa bilihan guys. Past twelve na siya. So, favorite ko kasi ito siya. Ito, kasi merong tae sa loob. Charis. Merong palaman sa loob. Din yun, strawberry. Ang palaman na sa loob. Ito plain. Ito plain din siya pero masarap siya. Chocolate. So, ayan. Sa Dunkin' Donut tayo. Scan and follow us. Sa mahi mga mahilig ng donut dyan guys. So, si Manots Manots, ang pinili niya is isang ganito. Ay, dalawang ganito. Uh, dalawang mahaba. Dalawang bilog din. Na magkaiba lang kami kasi malaking size. At isang isang cinnamon guys, yung kay Manots Manots na binigay ko sa kanya. So kain po tayo guys. Ayan o. Oh. Ah, madaling araw ako nagbibideo kasi wala lang, trip ko lang. So bye everyone, don't forget to like, subscribe to my YouTube channel, Ate Sits Vlog. Galing kasi kami sa labas guys. Lumabas kami kasi birthday ko today. O diba, matanda ng lola niyo. Buyers!